Blessed Tuesday morning po sa ating lahat, guys. Wala pong pasok ngayon si Batanguena Bisayang Vlogger. Ako po ay manunungkit, guys, ng bunga ng malunggay at aking gugulayin para sa almusal. Ayan din ako guys sa kalsada. Manunungkit ng malunggay na aking gugulayin. Ilang piraso lang naman. At ako lang ang mag-isa. Ayan po guys yung mga bunga ng malunggay. Oh. Dito po sa Batangas guys, hindi nila alam gulayin yan. Natutunan ko rin gulayin sa bandang norte, sa Pangasinan. Ayan po guys yung aking gugulayin malunggay. Ilang piraso lang pong aking kinuha. Ang ganda ng ano na rin, ang lapad. Ito po guys, yung aking nakuha, ang gugulayin kong malunggay. So ayan po guys, andito na po ako sa aming bahay. Ay babalatan ko are. Are ang aking gugulayin madali. Madali lang aring gulayin guys. At are ang aking ulam na almusal.
Minsan pag nasa probinsya ka guys, hindi ka na kailangan bumili ng mga gulay pag masipag ka lang magtanim. Meron din akong mga tanim doong kamuting baging at kamuting balinghoy at hindi pala ang naano. Gawa ng mainit ang panahon. Sa tag-ulan pa yung lalago. Ayan na po guys, nabalatan ko na po yung gugulayin kong bunga ng malunggay at kamatis, sibuyas. Pwedeng gisahin siya pero ayaw ko siyang gigisahin guys, parang walang mantika. Parang bubulang lang ko lang siya. Kababait naman ng aking mga pusa guys. Dalawa. Ayan po guys, kumulo na yung tubig. Ilalagay ko na yung ano, sibuyas at kamatis. Ayan, namamatuwa naman ng mangga. Ayan po, kulong-kulo na. At ilalagay ko na yung binalatan na bunga ng malunggay. Ayan, tapos hintayin lang yan guys, lumambot ng kaunti. Ayos na, ulam na. Ayan po, luto na siya. Pwede na siyang ulamin. Ayan na po, pag nabaak na po, arin yung ano. Ayan, luto na. Ayan, kakain na po ako. At may pupuntahan si Batanguena Bisayang Vlogger sa bayan po. Ayan po guys, yung aking gulay na malunggay. Ayan po, kain po tayo. Kakain po akong madalian lang para guys na kain. Ang aking ulam po ng almusal ay gulay na bunga ng malunggay.
Ano guys, kung tawagin dun sa bandang norte ay atras abante. Gawa ng pag kinain mo siya, hihilain mo siya pag ganun. Tapos, ganyan. Kaya atras abante. Kaya ang ulam ko, atras abante guys, na gulay. Na malunggay. Sarap ng sabaw. Naku po, ay parang kutsara pala aray. Parang kutsara pala guys. Kala ko tinidor yung isa. Ang init. Pero masarap. Kanin pa. <laughs> Dini sa Batangas guys, parang hindi nila alam gulayin are. Nakikita ko yung mga bunga ng malunggay na gulang na laang. Yung sa Pangasinan, ginugulay nila are, bagoong yung pantimpla. Yung boneless bagoong siya yung pangtimpla. Tapos nilalagyan ng kamuting baging. Manamis-namis yung sabaw. Tapos may binangin na bangus. Ang sarap. Tapos, ayun po guys, tapos na akong nag-almusal.
Ayun, ang aking almusal. So, ayun po guys, ako'y nakaligo na at nakabihis na rin. Ako po kasi may pupuntahan sa bayan. May ipapasirox lang po ako gawa ng 4Ps. Kasali ako guys sa programa ng 4Ps. Ito yung aking papasirox sa bayan. At kailangan na itong ipasa. So, ayun po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Sana po huwag kayo magsawang manood sa aking mga upload na video. Bye-bye po. See you by next upload. God bless sa ating lahat.